Suportado ng Defense and Security Cluster ng administrasyon ang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglabas ng amnesty proclamations para sa mga rebeldeng grupo. Sa isang pahayag, sinabi ng National Security Council na ang inisyatibong ito ng Pangulo ay lilikha ng kaaya-ayang panahon para sa kapayapaan at pagkakasundo. Positibo rin ang NSC na ang pagbabalik loob sa pamahalaan ng mga dating rebelde ay magreresulta sa lubusang katatagan at pag-unlad ng bansa. Sa panig ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, sinabi nitong ang pagbibigay ng amnestiya ay magbibigay ng pagkakataon sa mga rebelde na baguhin ang kanilang buhay, mapakinabangan ang mga serbisyo ng gobyerno at makasama ang kanilang pamilya. Makikipagtulungan anya sila sa National Amnesty Commission sa implementasyon ng mga proklamasyon para sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Hinimok naman ng NSC at DND ang mga dating rebelde na samantalahin ang pagkakataong ito at i-avail ang once-in-a-lifetime offer ng pamahalaan. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.